Hello guys, magandang araw po sa inyo and welcome po sa aking channel. This is MomaDens Vlog. Para po sa video ko ngayon, mag-share po ako ng konting update tungkol po sa hydrocele ng baby ko. Para sa mga hindi nakakaalam ng hydrocele, yung hydrocele po is water sa balls ni baby. So, itong hydrocele po is common sa mga newborn baby boy. Nalalaman na merong hydrocele ng isang bata kapag uh, nung buntis si mami, nakapag-ultrasound, pwedeng makita yon. So pangalawa, kapag hindi pantay yung kanilang um, balls, syempre. So, sa pangatlo, pwede nyong ilawan ng flashlight yung kanilang balls. Kung magliliwanag yung balls nila, it means po hydrocele yun. Kadalasan pong napagkakamala na hernia or luslos ang hydrocele kasi nga same sila na lumalaki yung balls. Ang difference po ng hydrocele sa luslos or hernia, yung hydrocele po is hindi masakit. Walang pain na nararamdaman si baby. Yung luslos po, masakit po iyon. Luslos is bituka po yun kasi malaki yung butas na nagdudugtong dun sa kanilang tiyan and sa kanilang puson. Kaya yung bituka po is lumalaglag papunta sa balls ni baby. So, ganun po yung luslos. So, samantala naman po sa hydrocele is may konting butas lang na hindi na-close, kaya yung water sa tiyan ni baby is bumababa dun sa balls. Para po dun sa mga gusto pang malaman yung tungkol dito sa hydrocele, ilalagay ko na lang po dito sa description box yung vlog ko last last year para mas maintindihan nyo. Kasi ngayon gusto ko lang mag-share ng konting update sa hydrocele ng baby ko para sa mga mommies na katulad ko na merong anak na may hydrocele. Dahil sa vlog ko about dun sa hydrocele ng baby ko, marami akong mga mommies na nakachat na may same case sa baby ko. Pero last year, meron akong nakachat na mommy. Uh, hello sa'yo, mami. Shout out sa'yo. Thank you so much sa pag-share mo sa akin. Ayun, nak nakachat ko siya and last October nga na naoperahan na daw yung kanyang baby na may hydrocele. Napakabait ni mami kasi shinare niya sa akin kung saan uh, yung hospital na pinag-operahan ng kanyang anak. So ito na nga guys, ito na mga mamis. Binigay ni mami yung hospital. Meron silang page sa Facebook. Pero hindi ko na babanggitin yung name ng hospital para rin sa kanilang privacy. Para sa mga mamis na gusto magtanong, P M nyo na lang po ako, okay? Uh, P M nyo po ako sa I G or sa Facebook. So, dun sa page nila, need nyo po doon mag-message. Kapag nag-message po kayo doon, merong magre-reply sa inyo and magbibigay ng number. Number po na yon, itatawagan nyo para makapagpa-schedule po kayo ng appointment dun sa hospital. Hindi po pwede yung dire-diretso lang kayo dun sa hospital. So, nung nakaraan nga po, tinawagan ko yun. Actually, ako unang tumawag two times kaso hindi nila nasagot. Ginawa ko yung number naman ng asawa ko. Yung asawa ko naman yung pinatawag ko dun sa hospital. So, yun dun sa asawa ko nasagot. Sinabi lang ng Asawa ko na magpapa-appointment para sa hydrocele ng baby namin. So, tinanong lang ng hospital yung name, address, and kung ilang taon na, syempre contact number din. So, yun yung mga hiningi ng hospital. And after nun is, uh, sinabi nga din ng hospital na i-update namin yung PhilHealth kasi kakailanganin yung PhilHealth para sa operation. And nagbigay na din sila ng schedule. Actually, meron akong naunang vlog dito guys na nung nakaraan ko pa kasi ito binablog, kaso edit ko pa siya. Tapos ngayon, tumawag yung asawa ko. Kasi dapat sa Sabado pa yon, kaso tumawag nga yung hospital sa kanya na bukas na kami pinapapunta. And guys, medyo kinabahan ako. Siyempre, bahan kapag, ayan, ooperahan na yung anak mo. Oh my God. So, hindi naman ooperahan agad yung anak ko. So, appointment pa lang yung gagawin namin tomorrow. And syempre, i-evaluation pa. Pagpunta nga namin bukas, yung mga dadalhin namin is yung PhilHealth and yung ultrasound ng hydrocele ng baby ko. So, yun yung mga pinapadala nila. Updated PhilHealth and yung dating ultrasound ng baby mo na na na-diagnose siya ng hydrocele. Share ko lang din sa inyo guys, nung, nung mga nakaraang taon, na-diagnose yung baby ko ng hydrocele. two years and three months siya noon. So, noon talaga sobrang kabado ako. Uh, kasi nakakatakot kasi minsan natatakot ako baka luslos yun. So, alam naman natin na mas delikado yung luslos. So, ayun nga, pina-check up ko siya and nalaman namin na hydrocele. Nakatatlong doctor kami. Doon sa una, um, pinag-antibiotic pa yung baby ko kasi baka nabunggo lang daw or nakagat ng insects. Kaya pinag-antibiotic siya kaso hindi nawala sa antibiotic. So, pangalawang doctor is nirecommend niya kami sa surgeon talaga. Kasi nga, pang, pang-operation na daw yun. Case ng baby ko, nalaman namin yung hydrocele niya is two years old, mahigit na siya. Pero yung doon sa surgeon na hindi niya pa rin nirecommend na operahan namin agad-agad kasi may chance pa din daw na mag-close. Maliit yung chance pero may chance. Kumbaga sa ninety-nine percent, may one percent na chance na uh, mag-close pa yung butas na naka-open doon sa tiyan at pantog ng baby ko. Alam niyo ba guys, nung mga uh, after nung check-up namin sa kanya, mga ilang months after nun, unti-unti nang lumiliit yung balls niya. So, akala nga namin nagko-close na yung butas. Kaya unti-unti nang lumiliit. And naghalos mukhang normal na talaga yung balls ng baby namin. Kasi yun nga, um, pag chinek mo pa rin ng ilaw, yung balls niya, maliwanag pa rin pag iniilawan. Lalo nung three years old siya, parang wala na, parang normal na talaga yung balls niya, balls niya kung hindi mo iilawan. Kaso nitong mga mag four years old nga siya, napansin nga namin na lumalaki na ulit yung balls niya. So, ayun, kaya nag-decide na kami na after ng birthday niya, hinan Kukontakin ko na nga si mami na nakachat ko before and tinanong ko kung saang hospital yung pinagdalhan niya sa baby niya. Kasi guys, sa totoo lang, hindi naman sa pag-iinarte, pero ayokong dalhin yung anak ko sa public hospitals kasi maraming cases akong alam na inoperahan si ganto, wala naman palang sakit na ganyan, pero naoperahan na. Yung mga ganun na cases, nakakatakot. Nakakatakot baka kasi magkamali ng opera, ganyan, ganun. Hindi naman sa nilalahat ko lahat ng public hospital, pero alam naman natin na hindi ganun uh, kaalaga yung mga nasa public hospital. So, ayun. Ayun yung ayoko. Kaya gusto ko maalagaan pa rin yung baby ko. Ang kaso nga lang yung doon sa last na chinekapan namin na doktor na is private hospital siya. So, alam niyo naman din kapag private hospital. So, gagastos talaga tayo ng mga nasa hundred thousand kahit na mild operation lang yung hydrocele. So, hindi naman sa nagkukuripot or tinitipid yung baby. Kaso, mas gusto ko din talaga yung hospital na main focus nila is nag-o-opera ng mga gantong klaseng cases kasi bihasa na sila mag-opera ng ganong case. Actually, itong hospital na sinabi ni Mami, ang ganda niya kasi nakapokus yung hospital sa pag-oopera na pag-oopera ng may mga cleft palate, uh, may mga hydrocephalus, merong mga may mga, may mga ano sa diferensya sa mata, and yun nga pang-apat is uh, hernia luslos or hydrocele yan. Yan yung mga main focus niya na operation. Yung apat na yun guys. Ibig sabihin, ilang beses na sila nakapag-opera ng mga ganun. Kaya sa ganung hospital talaga gusto ko ipa-opera yung anak ko. Kasi sure ka na bihasa na sila sa larangan ng pag-opera ng mga ganung case. Kaya sobrang swerte ko na nakilala ko si Mami. So super thank you sa'yo, Mami. Actually guys, hindi lang four years old yung inaantay. May narinig pa ako. Uh, sa pagsa-search ko, may mga nabasa pa ako na seven to eight years old. Pero pag lumagpas na dun guys, um, ipa-opera nyo na yung mga baby nyo, yung mga anak nyo, kasi lumalaki yung hydrocele. Pag nag-search kayo niyan guys, sa internet, sa Google, so makikita nyo talaga may sobrang laki yung mga adults na na nagkakaroon nito. Ang laki-laki na ng hydrocele nila, hindi nila pina-opera, kaya lumala ng ganun. Kaya kung ano yung nirecommend sa inyo ng doktor nyo, sundin nyo kapag lumagpas na kayo dun sa limit na sinasabi ng doktor. So, ipa-opera nyo na yung mga babies nyo, yung mga anak nyo, kasi mas maganda naman yun para sa kanila. So, nakakatakot lang talaga, nakakakaba para sa ating mga nanay, sa ating mga magulang. Kung ba naman na-operahan, pero mild operation lang naman yung uh, hydrocele. So, sa pagkakaalam ko, tumatagal lang ng isang oras or mahigit, mga isang oras mahigit. And kung inoperahan yung baby nyo ng tanghali, mga gabi, uuwi na kayo. So, ganun lang kabilis yung operation ng hydrocele.
So, ayun nga mga mamis, na-share ko lang sa inyo to kasi alam ko marami ding mga mamis dyan na may mga babies din na hydrocele. Kasi alam niyo ba, nung tumawag nga kami dun sa, nung tumawag yung asawa ko dun sa hospital, meron na daw nagpa-appointment na may hydrocele din. Pero tinanong nga yung name, magkaiba. So, ang dami din palang mamis na may same case sa baby ko. So, ayan guys, share ko lang to sa inyo para magkaroon din kayo ng update. Alam ko maraming mamis na katulad ko na mahilig mag-search sa sakit ng baby nila. So, ito po yung update na hinihintay nyo. Sana makatulong sa inyo, mamis, itong shinare ko sa inyo. Bukas nga is pupunta na nga kami sa hospital. So, aagahan namin kasi medyo malayo kasi Manila part siya. And yung schedule ng appointment namin, appointment namin is one P M. Siyempre, mas okay na yung maaga kaysa late. So, ayan, nakakakaba. Pero, after namin sa hospital, isi-share ko po sa inyo kung ano yung mangyayari, kung maooperahan na ba agad yung baby ko. So, yun lang, mamis, nakakakaba din. Expect nga namin yung appointment sa Saturday pa. Pero ayun nga, napaaga na, bukas na. Bukas na. Buti na lang kanina inasikaso na ng asawa ko yung PhilHealth niya and updated na. So, kailangan din kasi ng M D R, member data. Ah, M D R ba tawag dito, guys? So, ito siya. Oh, M D R nga, M D R. Member Data Record. So, dapat nakalagay sa, syempre nakalagay na beneficiaries yung mga anak nyo and updated yung hulog nyo. Ito lang yun sa inyo. And sana makatulong sa mga kapwa mamis ko dyan. So, yun lamang para sa aking video today. I-share ko na lang ulit sa susunod na araw yung mangyayari bukas sa hospital. Ayun lang. Thank you so much sa panonood and thank you so much sa subscribe. Samahan niyo ulit ako para sa aking susunod na video. Thank you guys. Bye!